Sa kalawakan na mas malawak pa sa ating imahinasyon, may mga lugar na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mga puwang ng dilim na tila kumakain mismo ng liwanag. Ang mga siyentipiko ay may isang tawag dito, black hole. Pero ano nga ba talaga ito? At ano ang maaaring nasa loob nito?
Ka-Junesday, kung bago ka pa lang dito sa channel, ay click mo muna ang subscribe para lagi kang kasali sa ating mga kwento at uploads.
Imagine this, a star billion of times bigger than our sun, collapsing under its own gravity. Sobrang bigat, sobrang siksik, na kahit ang ilaw hindi na makalabas. Ito ang pinakamatinding pwersa ng kalikasan, ang punto ng walang balikan, o mas kilala sa tinatawag nilang event horizon. Pero dito nagsisimula ang hiwaga. Kapag pumasok ang isang bagay sa loob, hindi na ito kailanman makikita muli. Pero saan ito napupunta? May mga teorya na nagsasabing ang loob ng black hole ay maaaring isang daan. Isang daan papunta sa ibang universo. A wormhole. A cosmic tunnel through time and space. Kung totoo ito, posibleng ang bawat black hole ay isang pintuan at ang bawat galaxy ay konektado sa iba pang mundo na hindi pa natin kayang abutin. Ngunit may mas malalim pang misteryo. Ayon sa ilang siyentipiko, ang bawat black hole ay maaring may mirror sa kabilang dulo. Isang white hole, kung saan lahat ng nilamon ng dilim ay iniluluwa muli bilang liwanag. Imagine mo, ang bagay na nawala sa isang bahagi ng kalawakan, biglang lilitaw sa ibang dulo ng universo. Parang cosmic recycling machine ng kalikasan. Pero sa ngayon, walang makakapagpatunay kung totoo ang mga ito. Walang nakabalik mula sa loob ng black hole. Lahat ay haka-haka, lahat ay misteryo. At siguro, doon mismo nakatira ang kagandahan ng universo, sa mga tanong na hindi pa natin kayang sagutin. Habang patuloy nating pinag-aaralan ang kalawakan, patuloy din natutuklasan ang sarili nating kahinaan. Na kahit gaano tayo katalino, may mga lihim pa rin ang universo na mas malaki sa atin. Dahil minsan, ang mga sagot na hinahanap natin sa mga bituin ay nakatago mismo sa dilim.